Wala pa rin pong face-to-face classes bukas sa mga pampublikong paaralan sa Metro Manila. Bukod sa nililinis ang mga paaralan para iwas sakit ang mga estudyante, layon ding mainspeksyon ang mga gusali para maging handa sa lindol. Saksi si Bernadette Reyes.
Walang face-to-face classes ngayong araw ang mga anak ni Army Joy Banatao kasunod ng utos ng Department of Education N C R dahil sa tumataas na kaso ng influenza-like illnesses o mga sakit na pangtrangkaso ang sintomas.
Maraming lumiliban ng mga ng classes. Gawa ng may mga sipon, nagva-vitamins <laughs> kasi yung mga anak ko. Kaya somehow yung immunity nila. However, hindi ko kasi masabi, especially yung exposure nila sa mga kaklase nila. And knowing na commuter kasi yung dalawa kong anak, hindi lang sa school yung pwedeng maging transmission ng mga sakit.
Pabor naman daw siya sa utos pero iba pa rin daw ang face-to-face.
Online sila, nami-meet nila yung mga students nila, pero iba pa rin yung face-to-face po, yung kanilang interaction.
Ayon sa DepEd N C R, ang araw na ito ay ilalaan sa disinfection at sanitation ng mga paaralan. Sa Don Alejandro Roces Senior Science and Technology High School sa Quezon City, abala sa paglilinis ang mga tauhan ng paaralan.
Malaking tulong ito para sa ating mga guro at maging sa ating mga estudyante dahil nagkakaroon ng sapat na panahon upang makakope up doon sa pagbabago sa ating klima.
Naglilinis din sa ibang paaralan tulad sa Marikina. Gayon din sa isang eskwelahan sa Muntinlupa, nagsagawa ng pag-disinfect sa mga classroom at naglinis ng kapaligiran. Ayon sa Department of Health, edad lima hanggang labing apat na taong gulang ang karamihan ng mga kaso ng influenza-like illnesses. Kaya naman mahalaga raw na hindi na papasukin sa paaralan ng isang bata kung merong sintomas gaya ng ubo, sipon at lagnat para hindi na kumalat ang sakit.
Pag may ganyang suspension, hindi naman automatic na merong kaala-alarma na nangyayari.
Ayon sa D O H, kabilang sa tatlong pangunahing dahilan ng pagtaas ng influenza-like illnesses ang sintomas ng rhinovirus o common cold. Mas mababa naman sa ngayon ang bilang ng influenza-like illnesses kumpara sa parehong panahon nung nakaraang taon. Pero inaasahang darami pa ito mula Nobyembre hanggang Pebrero.
Yung pagbabago ng temperatura na yon ay nagiging dahilan rin para ang ating mga lalamunan ay maging makati kasi nagiging tuyo yung hangin. Lalo na ngayon, no, na natapos na si, uh, ano, si Habagat at papasok na si Amihan.
Payo ng D O H, magsuot ng face mask, regular na maghugas ng kamay at alagaan ang katawan.
Mas importante yung hygiene at ang mga estudyante na meron nararamdaman, kapag meron pong nararamdaman, wag na hong papasukin.
Sa parehong utos ng DepEd, isasabay na rin sa face-to-face class suspension ang inspeksyon sa mga gusali para matiyak na matibay sa gitna ng sunod-sunod na lindol sa ibang rehiyon.
Tinatanggal namin yung mga hazard sa bawat classroom. Kinukulayan din namin yung mga nag-fade ng mga ano namin, mga arrows namin for evacuation.
At magdi-disinfect din po kami.
Nakikita namin ay safe naman po gamitin ng mga mag-aaral ang bawat building po ng ating paaralan.
Para sa G M A Integrated News, ako si Bernadette Reyes, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.